Hello guys, kamusta? Pangatlong episode na po tayo. Marami pa rin po kasing nalilito at hindi pa po nakakaalam kung saan po ba matatagpuan ang nakaimbak na mother file ng isang sasakyan. Ang terminong mother file ay tumutukoy sa pangunahing pisikal na dokumentasyon. Kabilang na po ang orihinal na C R ng sasakyan. Dito po natin malalaman sa kanyang M V file number kung saan nakaimbak sa partikular na sangay ng L T O. Hindi po maaaring i-check o suriin ang mother file direkta sa online dahil ito ay physical na tala. Alamin sa video na ito kung saan matatagpuan ang nakaimbak na mother file ng inyong sasakyan. Kung ang M V file number ng iyong C R ay one three three eight, ang mother file niya ay matatagpuan po sa D L R O Robinson Galleria, Lower Level, Robinson Galleria, Ortigas Avenue, Ugong, Quezon City. Ito po ang contact number nila, eight three two, one seven zero eight. Para naman po sa M V file number one three five seven ay matatagpuan po sa D L R O Robinson Metro East Basement, Robinson Metro East, Marikina. Ito po ang contact number nila kung sakaling lumipat po sila, eight four seven seven, zero seven three two. Ito po ang cellphone number nila, zero nine two eight, three five nine, six zero nine zero. Ang mother file para naman po sa M V file number one three six five ay matatagpuan po sa D L R O Robinson Novaliches, third floor, Barangay Pasong Putik, Quezon City. Ito po ang contact number nila, eight three zero, one eight four five. Ito po ang cellphone number nila, zero nine six nine, two four one, one three two three. Sa M V file number one three eight six ay matatagpuan po sa D L R O Shaw Mall Center, third floor, Shaw Center Mall, number three six zero, Shaw Boulevard, corner nueve de Febrero Street, Barangay Addition Hills, Mandaluyong City. Ito po ang contact number nila, zero nine six three, four three six seven five eight three. Ito naman po sa M V file number one three seven nine, ang mother file niya ay matatagpuan po sa D L R O S M North EDSA, Lower Ground Floor, Government Service Express, S M Annex, Quezon City. Ito po ang contact number nila, zero nine one seven, one zero eight, one zero six four. Okay guys, itanong nyo na lang po guys kung sakaling lumipat po sila sa ibang lugar. Sana nakatulong ang video na ito sa inyo. Maraming salamat po. Hanggang sa muli. Bye-bye!